So guys, alis na naman po kami ngayon. Sakay na po si Ashley and Ashley. And our baby Casey. Four weeks na siya. Four weeks na siya sa mundong to. Si Mami, hinintay na si Mami. Ang yabang kasi ni Mami. Payat na. Let's go! Saan ba lakad natin? Hindi natin alam saan pupunta.
Sarap ng tulog. Alam niyang nasa biyahe na siya. Pero hindi niya alam kung saan siya pupunta.
Ikot-ikot muna tayo kasi umiiyak pa. Okay, okay, okay. Babalik na muna natin. Kakargahin na lang natin siya. So, magandahan dito sa Luna is welcome lang po. Travel, easy access. Please. Kasi kapag ganyan siya, okay siya, oh. Quiet. Feeling niya lumulutang. Ah, pandito na kami sa Yaya. Sobrang sarap ng cakes dito. Sa mga pastries. Then, of course, syempre may mga cake din siya. Halika, punta tayo doon. Punta tayo doon. Puntahan natin yung mga cake. Baka gusto ni Mami bumili ng cake. Totoong cake.
Time we're not gonna order a cake. We're just gonna buy.
You're just gonna order something here.
Yeah.
Okay, yan. Yung mga cake niya, oh. Sleeping, natutulog siya. Wala siya pakialam sa cake.
Um, can we have one of the Oreo mousse?
Oreo mousse.
Do you want anything else?
Ito, how about something here?
You wanna try the caramel cup?
Oh, may caramel cup. Caramel, kumuha rin ng slice.
And then, um, you wanna try the caramel cup?
Ah, sarap ng mga cake dito. There, on the other side, do you want something there? Oh my gosh, may cannoli, oh.
You want cannoli?
Ah, it's okay. Maybe not right now. Hmm.
Probably buy this for mom.
Okay, sige. Ah, kabili na kami. Gusto niyang bilhin lahat doon, pero nagpigil-pigil siya, kaya yun lang muna ang binili namin.
Si baby natulog lang. Natulog lang siya. The whole time nandun kami, tas nakataas yung kamay niya the whole time. Yan yung favorite pwesto niya, nakataas. Ano yun, nakataas na naman yung kamay niya. Yan yung favorite niyang pwesto. Nakataas yung isa. Pag hindi nakataas yan, ito naman yung nakataas. Kabilang kamay. Okay, meron tayong cake. Yan saka pagkain.
Kaya tayo nakapag-video sa loob ng Mama Rosa.
Dito tayo, ang daming tao sa loob.
Daming tao.
Sobrang busy nila. Nakita natin si Sir Paul doon. Bati siya, nag-hi siya kay baby. Tapos, umiyak na. <laughs> So, meron na tayong pagkain. Uwi na tayo sa bahay. Doon na tayo kakain. Ano natin si Ashton at saka si Ashley pauwi.